Oh, good morning everybody. Bukod sa nabalian tayo ng ibon today, ito pa isang nabali, no? So itong tent na to ay nabili ko sa Lazada, 3,000 pesos yan. Okay, maganda, lightweight, madaling assemble, eh, no? Siguro mga 1 month ko nang ginagamit. Kahapon, umulan ng napakalakas. Umulan napakalakas, napakalakas. Yung isang side ng tubig daw, according dito sa nakakita, ay naipon dito. So nung naipon yung tubig, bumigat na bumigat, bumigay yung bakal na bend, ayan. Na bend to, ayan. Then ito rin, bumigay, ayan, no. Naglikuan, no. Ayan. So nasira rin, napunit din yung pinaka-lona, no. So yung 3,000 pesos niya na tent, ayan, ay useless na. Ayan. Ito yung worst. Ito yung naka-worst na nangyari. So, na-bend din yan, no? So, maganda yung tent kung talagang araw na araw lang. Pero yun nga, nung napuno ng tubig, inayos siya, maganda pagkakabit namin, no? Saktong-sakto. Ayan, no? Bumigay. So, yun lang. Tatry kang i-repair. Pag wala, edi magpapagawa na lang talaga ng bakal, no?